Ayan, mga idol, ano tayo, testing. Sa side lever naman ito. Side lever, PCP. Yan. Isa-isa kasi ano, naka JMS po siya. May laman pa yung ano, magazine natin, kaya ayan. Nakakon na ba? Gawa tayo ng ibang butas sa tabi. Ayan. Ayan. Lakas ng ano. Lakas ng palo niya. Five shots. Sakit. Ayun. May isang butas. <clears throat> Yan, umalis konti. Bumaba. Bumaling sa kanan. Isa pa. Mahirap mag-load pag ano, side lever kasi ano, nahanap mo pa yung kanya. Ito na lang. Yan na ba yung mga bolt? Ayan. Zoom ko nga. Ano ba yung zoom niya? Ayan. Kita ba, mga lodi? Ayan. Di ata nagpapakita yung reticle dyan. Maganda sana pag ano. Tani, bayar sa. Yan, gawa tayo ulit dyan sa tayong gitna.
Doon. Doon pa rin. Okay. Tayo sa ini. Bakit nag ano? Nag-iba yung kwan niya. Nag-iba yung kwan niya. Sight niya. Gilin natin. Yan ang mahirap kasi. Naduduling na yata yung ano. Yan. Ay. Yan yata. Flyer yun ah. Flyer. Ayun. Ayun. Okay. At, ano? Zoom out ko na lang. Parang naduduling sa ano, liwanag. Liwanag kasi. Ayan. So, ano yata sa sobrang liwanag eh. Yeah. Load. Ilan na kaya yung laman niya? Yeah.
Parang ano na. Tignan natin kung ano. Hindi malinaw dito. Subukan natin sa ano, sa walang ano. Ano pala. Hindi ko malagay ito mga idol. Pag naka-side cam kasi, hindi na siya malinaw mga idol sa ano, dito sa mismong sinisilipan. Dapat ano, meron siyang illumination. Ay. Ano ba yung dot niya? Yan. Yan. GMS Pro ang gamit natin kasi ano, competition barrel ito mga lodi. Dapat yung ano, yung isa, wala, di ko pa kasi nabilihan ng ano, ganito, battery. Yan, tinamaan pero <laughs> parang kinakapa kasi. Hindi siya ano, malinaw dito. Lobat na kasi itong cellphone natin. Sumat nga. Yan. Sabihin. Hindi ano. Parang di pansin. Sana lang. Bumaba na itong hangin niya. Hindi lang kasi yung kinarga ko. Man, hindi ko pa kasi binuhat yung ano. Yan. Compressor natin nasa taas eh. Yun, tinamaan pero <laughs> please. Nako. Sa mga nga may bilog kung malakas yung ikot niya. Yung pa. Sana. Yan. Hindi malinaw talaga. Yan. Pansin naman ano, malakas talaga.
Saan ba yung ano yan? Nagkakaano? Saan ba yung dot niya? Yan. Tumaas yata. Ito ang mahirap pag ganun mahina ng mata. Malinaw kaya mga lodi? Sa kabila. Kasi ano, yan. Saan ba? Yan. Yan. Ayos. Ano tanggalin? Yan. Yan na. Hindi natin mapakita yung ano ng bus kasi. Nasa loob pala yung ano natin. Ano natin isa. Ito yung ano, tinitira natin. Wait lang yan kasi. Pinapaikot. Dito talaga, oh, yan. Bumabaon yung tingga dito, mga lodi. Okay, salamat.